Ganda rito guys. Pasyal kayo rito. Mas maganda kung uh, weekday. Lakas ng tubig oh, grabe oh. Woo! Nang nakakita ng coffee shop si Missus Kaso nung pinunta namin, sarado. Ito nangyari sa kanya ngayon. <laughs> Three. Woo! Lamig! Good morning guys! So today pupunta tayo ng Daranak Falls. Pero pinakapupuntahan talaga natin doon yung taas ng Daranak Falls, yung Batlag. Um, silipin natin siya kung kamusta na yung itsura niya ngayon after many many years na hindi na natin siya nabalikan. Last na punta ko is twenty thirteen pa yata o twenty twelve. Sobrang tagal na, di ba? Then una ko siyang napuntahan nung mga high school pa kami ng mga tropa ko sa lugar namin. Around mga nineteen ninety-five siguro yon, mga ganon. Sobrang tagal na. At ang ganda-ganda ng Batlag at saka ng Daranak Falls. Ang problema lang, sa, sa tagal ba ng panahon, naalagaan ba nila yung falls? Na-maintain ba nila yung ganda? So yun ang sisilipin natin ngayong episode na to. So kasama ang aking wifey, samahan nyo kami, silipin natin ang Batlag Falls, Tanay, Rizal. And guys, since taga Rizal lang naman ako, hindi ko na kailangan umikot ng o dumaan ng Marilaque para makarating ng Daranak Falls. Dito lang ang daan namin kung taga Rizal ka, sa Binangonan, Cardona. Ngayon, approaching na tayo sa diversion road ng Cardona, Rizal. So dito guys, from Morong, uh, may stoplight. Yung kanan, papuntang Barasyan. Ito namang diretso, dito tayo, dyan tayo dadaan, papuntang Tanayan. Diyan yung ano, diyan yung daan papuntang Daranak. Though meron naman dito kasi paikot lang naman yan. Kaso lang, siyempre lalayo ka kasi dadaanan mo pa yung town proper ng Baras dito sa kanan.
Dito naman guys, pagdating nyo sa may Tanay Jollibee, may makikita kayong crossing. Kaliwa kayo dyan sa side ng ano, ng Jollibee. Tapos dire-diretso na yan, madadaanan nyo na yung Daranak. Nasa left side din yung ano, nasa kaliwang side din yung Daranak. Pero hindi ko pa ma-sure, siguro mga, mga nasa five kilometers pa siguro. five to seven kilometers pa siguro yung layo. From here ah, dito sa junction na to. So dito na tayo sa Daranak guys. Ah. Dati nung last na punta namin dito, may parte rito na ano eh, medyo malupa pa yung kalsada. Tignan ko kung nag-improve na ba. Remember guys, ano pa yan, mga twenty twelve or twenty thirteen, sobrang tagal na. Sana hindi masyadong matao ngayon para makapag-video tayo ng maayos. So wala, parang wala namang masyadong ano, nadagdag na mga kabahayan. Though may pa isa-isa, pero halos ganun pa rin. Hindi na bago yung yung feeling na nandito ka sa uh, probinsya. Nasa yung pakiramdam na nasa ibang lugar ka. Ayan o. Tsaka yung semento, yung daan medyo parang umayos na. Dati pumunta kami rito, naka-jeep, aalog-alog kami. Ah, uh, Daranak po? Uh, saan po ang park? Ah, eto na po yan. Okay. So, ang entrance ay twenty pesos ang motor. Pag kotse po, magkano? fifty. fifty daw pagka kotse.
Patabi na lang po yung ticket, kukunin po ni Kuya.
Okay. So, ingatan nyo yung resibo guys. Huwag nyo wawalain kasi hahanapin niyo paglabas. Pag hindi, matatagalan ng paglabas ninyo. Ayun guys, konti ang motor. So, ibig sabihin, parang kukonti lang din ang tao. So, dito na yung end, ang ano natin. Parking. Okay.
Tayo. Dito na tayo sa may entrance. Yan, dito. Sa bungad, merong maayos na C R ng pambabae at saka panlalaki. Malawak yung parking ng motor, meron pa dun sa baba. Then, kung commuter ka lang, may mga tricycle naman dito. Ayan. Ayan. Tapos, pag four-wheeler dala mo, diretso ka doon, fifty pesos naman ang bayad. So, parang ano guys, mas nag-improve ngayon dito sa may entrance. Tahimik. So, mukha namang konti lang ang tao, walang masyadong motor. So, sana pagdating dun sa taas, wala din masyadong tao para makapag-video tayo na maayos. Ayan. So, yan guys, kung emergency kayo, maayos naman yung C R nila. Nasa parking area pa lang to ha. Yeah. Sold. Ayos, ang buto-buto. <laughs> That's when. So, so dito guys, bayad tayo ng entrance. Ayan. No refund, bawal ang alak. Open eight A M hanggang five P M. Adult seventy-five, children fifty. Yung entrance yan. Plastic, anumang uri ng alak. Plastic at styro cups. Lahat ng pagputos ng entrance, babalik naman. Babalik naman nila pagka may nakuha silang bawal sa loob. Bawal dalhin sa loob. So, kung gusto niyo mag-prenup dito, may bayad ng one five kung papalipad ka ng drone. Tent pitching naman two hundred. Ano yun sir? Dala mo yung tent, two hundred. Pero may rental din kayo ng tent dito?
Yes, sir. three hundred pagka rental.
Rental. So, three hundred pagka rental. Okay na. Ay, ito pala oh.
Sila si Marco.
Ayan. So, ang galing guys oh. Parang mas nag-improve pa ngayon. Yung bridge gumanda. Yung ilog, maintain pa rin nila yung linis. Dati kasi itong bridge na to, kahoy to eh. Pag inapakan mo, aalog-alog.
Gusto mong silipin muna yung Daranak?
Kaya?
Hindi, yung, yung Daranak lang, silipin muna natin.
Nasaan?
Ayan. Bago tayo umakyat ng Batlag.
Ano gusto mo? Saan ba baba? Dun.
Hindi, baybayin mo lang yung ano. Ang ganda dito guys, sobrang ang peaceful. Mas maayos ngayon to guys, sa totoo lang, compared sa da- panahon namin dati. Mas maayos yung yung dinadaanan mo ngayon. Ito siya. Ang ganda pa rin niya oh.
Dito lang ang kaya ko eh.
Hindi masyadong matao ngayon. Ayan. May rental pa rin siya ng salbabida.
Going up pa?
No, hanggang dyan lang tayo, silip lang tayo. Ayan, may mga rental naman ng table. Alam ko nasa four hundred ang table. So let's go sa Batlag naman. Ganda rito guys. Pasyal kayo rito. Mas maganda kung uh, weekdays. Kasi for sure, kasi matagal na rin naman tong Daranak na to, marami na nakakaalam. Pagka weekday, uh, weekend, malamang napakaraming tao rito. Pero nakakatuwa kasi na-maintain pa rin nila yung ganda ng lugar. So ito naman yung entrance fee, Batlag Falls. Yeah, magkaibay, magkaiwalay kasi to. one hundred pesos naman ang adult. Yeah. Hello. Saan po magbabayad? Entrance.
Doon po, ma'am, sa taas.
Thank you. Mas maganda ngayon. Mas ma-organize na kumpara dati. Ayan.
Doon na tayo sa baba. Bakit sa taas?
Mas maganda kasi doon sa taas. Ito, ito. Dito pala. Dito ma'am sa Batlag pwede mag-overnight.
Yes po.
Magkano naman po ang overnight?
two hundred per head.
two hundred. Totoo ba na Batlag may-ari Taytay, taga Taytay? Taga Taytay Rizal?
No.
Ang galing ano. Whew. Nakahinga lang, pero worth it pagdating sa taas.
Thank you po.
Thank you ma'am. So, sobrang ganda.
Saan tayo?
Diretso tayo dun.
Ayun ang mas malilim doon.
Oo, mas malilim dun.
Ay.
Yan ang kagandahan dito guys sa Batlag. Malilim, tapos hindi masyadong puntahan ng mga tao.
I see the violence in your eyes and so silent the fighting.
Batlag Falls. Ayan. Two, three.
I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys, follow my advice cause they're gonna be biting you.
Woo! Lamig!
They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry.
Woo!
Oh, mommy, go now.
Medyo malalim na.
Really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you.
Nandito na tayo sa loob ng kuweba guys. Woo! Ay!
They're gonna kill if you let them through.
Ay!
Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Oh, mommy, go now.
Ang lakas ng tubig oh. Grabe oh.
I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you.
Woo! Panalo rito guys.
Cry, I know you've been loving him more than ever. Cry, I know you've been hurting, you hurting. Cry, but don't be afraid, cause it really don't, cause it really don't matter. It will burn over.
Ay! Solid!
I see the violence in your eyes and
So guys, ligo ulit tayo. Sarap talaga ng tubig dito, ang lamig. Reminder lang guys, ah, yung kung ano man yung bitbit natin, o ma- kung ano man yung magawa natin kalat, make sure na dalhin din natin sa pagbaba. Sayang naman, ang ganda naman ng lugar na to. Para ma-experience din nung mga anak natin at ng mga apo natin yung na-experience din natin dito. Imagine gaano nakatagal tong Daranak at Batlag Falls. Pero na-maintain pa rin nila yung ganda.
Discipline lang guys. Di ba? Lalo na sa mga gantong falls, kailangan talaga ng disiplina ng mga tao para ma-maintain yung ganda. Para maki- makita rin ng mga anak natin, ng mga apo natin, yung na-experience din natin dito. Di ba? Yung iba malalakas sa loob eh. May parte sila doon na tinatalunan. Dito siguro. Ay, pero no diving na nakalagay eh. So dalawa yung falls na makikita mo rito sa taas. Itong parting malalim, saka yung isang may sa kabilang side may kuweba.
Ikaw naman, Daddy. Ikaw naman.
Hmm. Kuya! Kuya, gaano kalalim yan? Wow, fifteen feet. Hindi nagbibiro yung lalim. Hindi ka marunong, huwag mo nang balakin. Kaya may nagbabantay rito. Hmm. Yeah. Ano yung may parang pool doon? Kasama yon? Ah, pwede pala. Ayos ah. Ah. Thank you. So yun guys, oh, may pool dito. Silipin natin. Nakita namin kanina ang easy eh. Lapag lang namin saglit yung iba namin gamit. Ah, silipin lang natin.
Ay, swimming ba? Ay, may tao, yung matataba.
Ayan oh.
Malamig din siguro yung tubig. Ay, sila nga yung mag-
So meron ditong pool guys, oh. Ayan oh. May nadagdag dito sa Batlag Falls.
Saan galing yung tubig?
Siguro ano din, connected pa rin sa ano.
Ay, oo, ayun o. Ayun o, may tubo.
Ayun oh, may connected pa rin sa Batlag.
Ah, pwede. Malinis yan.
Oh.
Pwedeng pang kids.
Kulang na lang dito mga table para paglagyan ng gamit.
Oo, magda- magdala ka ng table mong folding, fold, fold din.
Oh. Ang galing ano. Dati wala yan.
Bago lang.
So dito maganda yung spot pagka ano, mag mag-ano ka ng tent.
Malinis pa.
Kasi dito guys, pwedeng mag ano overnight.
Oo.
So dito pwedeng mag ano ng mag-set up ng tent. May pool ka pa.
Dito na lang tayo pa kaysa doon sa falls. Kasi falls din ang tubig yan, eh.
Oh.
May overnight kasi may ilaw, ayun oh.
Dito may siguro sa gabi ano, may, may ano dito ilaw.
Ay, magdala ka ng hammock, oh.
Oh. Tapos may hammock pa kayo guys. Guys, kung may hammock kayo, ang dami niyo pagsasabitan.
Dalawang hammock, oh.
Balik tayo rito guys. Siguro ano, mga next month, sama namin yung, hindi nga tayo pwede ng weekdays kasi madaming tao pag weekdays.
Weekday. Days and
Weekend, ah, oh, tama. Tama nga naman siya. Away pa kami. Weekdays. Iwasan niyo yung weekend kasi for sure, madaming tao. Lalo na mga ganito na na-content na siya.
Monday para walang tao.
Yes. Shower lang muna ako dyan masaglit.
O dito ka na magbihis, hintayin kita.
Oh.
Doon ako upo.
Lapag natin yung gamit natin doon.
Akin na din ako upo. Ayun oh.
Oh, wait lang.
Doon ka na magbihis.
Ayan.
Wala namang tao.
Pack up na kami guys. Dito na natin tatapusin tong visit natin sa Batlag Falls.
Kaya ikaw ba bata?
Ayan. Good job sa mga taga Batlag tsaka sa taga Daranak na na-preserve nila ng maayos tong lugar. Thank you. Sobrang na-enjoy namin yung lugar. Time check! two twenty pa lang ng hapon.